Good morning, good morning mga lalabs. Ayan, yan ang mga intruhan natin araw-araw. Good morning, good morning. Ayan, dito ako sa terrace. Nananahi ako mga lalabs, pero binitawan ko muna kasi yung aking spinal. Medyo matagal-tagal na nakaupo is masakit din. Ayan, parang gusto kong ano, lumabas sa karsada. Tara mga lalabs, ikot ko kayo sa lugar namin. Labas tayo. Iikot ko kayo sa saan ako nakatira. Ayan, mga lalabs. Dito tayo sa labas. Dalahin ko kayo dun sa karsada. Ano na din, exercise na din. Teka lang. Patayin ko lang itong ilaw. Ayan. Ayan. Ayan mga lalabs. Ikot, ikot tayo dito sa aming ano, lugar. Dito tayo sa labasan. Dito ang aming lugar mga lalabs. Yun yung amin, oh. Ayan, ayan, papasok. So, looban ng konti. Ayan, mag-ano na rin tayo, maglakad-lakad. Ayan, so, dito muna tayo. Ay, good morning. Yung mga hindi pa, ano, yung mga matatagal na natin followers, viewers, alam to. Yan ang aming lugar. So, mag-exercise tayo. Gala-gala. Ang aming lugar. Maliit lang tong subdivision namin. Maliit lang siya. Mga bago dito sa akin, mga bago sa akin, hindi pa alam yung lugar namin. Ito po yung aming lugar. Ayan, maliit lang. Baka mainteresado dyan for sale property. <laughs> Safe na safe na lugar ito mga lalabs. Yung amin, maliit lang siyang subdivision pero napaka-safe. Ikot lang tayo. Yan ang aming guardhouse. Pero niro-road repair pala sa ngayon. Ayan. Aming ano. Kaya naka one way. Ayan mga lalabs. Tayo. Para ma-exercise na din ako. Ito yung aming mga neighbor.
Pagod, kapoy-kapoy. Ayan. Thank you so much for watching, mga lalabs. Lakad-lakad lang tayo, ha. Ang cute ng aso. Ito ang aming ano, covered court. Ayan. Annex 25. Yan ang aming covered court. Ayan, mga lalabs. Maliit lang ang aming lugar. Ito another subdivision naman yan, mga papasok. So, medyo malaki yung subdivision na yan compared sa amin. Balik na tayo. Pabalik na. Bye! <laughs> Ayan, mga lalabs, ang aming ano, kaibigan namin na nagtitinda ng mga prutas sa loob. Ayan, mga nakakapagod. Pero na-exercise na din. Ayan ang ano, ito yung townhouse na Alcea. Ayan. Ganda ng mga units sila dyan sa loob. Tapos, yan ang aming bakery na malapit. Kaya nahihilig na ako ngayon sa tinapay. Na tayo. Nagpawisan na rin ako ng konti. Ayan, thank you so much for watching.